Alam mo ba na kahit gaano kaganda ang incubator mo, kung hindi maayos ang mga itlog na isinalang mo, siguradong mababa ang hatch rate mo at maraming sisiw ang hindi mabubuhay bago pa man sila mapisa? Ang sekreto ng matagumpay na incubation ay nagsisimula hindi sa makina, kundi sa tamang pagpili ng itlog. Kaya ngayong araw, ilalahad ko sa iyo ang mga pangunahing batayan at sekreto ng mga bihasang breeders para siguradong mataas ang hatchability at malulusog ang sisiw. Kung seryoso ka sa pagpapalahi ng nokis, huwag mong ipagsawalang bahala ang pagpili ng itlog para itong pagtatanim ng palay o mais. Kapag maganda ang binhi, tiyak maganda rin ang ani. Pero kapag mali ang pinili mong binhi, kahit anong abono at alaga ang gawin mo, mahina pa rin ang resulta. Kaya halika, himay-himayin natin isa-isa ang mga batayan. Una, pag-usapan natin ang tamang sukat ng itlog. Hindi lahat ng itlog ay pare-pareho. Ang sobrang liit, madalas kulang sa sustansya para makabuo ng normal na sisiw. Ang sobrang laki naman ay madalas may dalawang yolk o tinatawag na double yolk. Maganda itong pangkain pero sa incubation halos imposibleng makabuo ng sisiw. Ang pinakamainam ay medium hanggang bahagyang malaki depende sa lahi. Tandaan, ang laki ng itlog ay dapat balanse para makapagbigay ng sapat na nutrisyon sa embryo hanggang sa hatching. Pangalawa, dapat tama ang hugis ng itlog. Ang ideal na hugis ay oblong, hindi sobrang bilog at hindi rin sobrang pahaba. Kapag bilog na bilog, may problema ang pagpoposisyon ng embryo. Kapag sobrang pahaba, hirap naman ang pagdevelop ng internal organs. Ang tamang hugis ay nagsisiguro na may sapat na espasyo ang embryo at maayos ang sirkulasyon ng hangin sa loob. Pangatlo, siguraduhin na ang itlog ay malinis. Hindi ibig sabihin na lilinisin mo ito ng tubig at sabon dahil matatanggal ang tinatawag na bloom, ang natural na proteksyon ng itlog laban sa mikrobyo. Ang ibig sabihin ay pipiliin mo ang mga itlog na hindi nababalutan ng dumi o putik. Dahil kapag madumi, mataas ang tsansa na mapasukan ng bakterya. At kapag napasukan ng bakterya, bagsak agad ang embryo. Sa madaling salita, iwasan ang maruruming itlog sa incubation. Pang-apat, iwasan ang itlog na may bitak o crack. May mga itlog na mukhang buo pero kung sisilipin sa maliwanag, may maliliit na bitak. Ang tawag dito ay hairline cracks. Delikado ito dahil nakakalusot ang hangin at mikrobyo. Resulta, either hindi mabubuo ang embryo o mamamatay ito bago mapisa. Kaya't bago pa man ilagay sa incubator, siguraduhin buo at walang sira ang shell. Panglima, dapat pantay ang kalidad ng shell. Minsan may itlog na sobrang nipis ng shell at konting hawak lang ay nababasag. Minsan naman sobrang kapal na parang bato na mahihirapan lumabas ang sisiw. Ang ideal na shell ay makinis, may natural na kinang at tamang tigas. Tandaan, ang shell ay hindi lang pambalot. Ito rin ang source ng calcium ng embryo habang lumalaki. Kapag mahina ang shell, mahina rin ang sisiw.
Pang-anim, ang pinagmulan ng itlog ay napakahalaga. Kahit gaano kaganda ang itsura ng itlog, kung galing ito sa inahing mahina, may sakit o kulang sa nutrisyon, maliit ang chance na magkaroon ng malusog na sisiw. Kaya dapat tiyakin na ang breeders mo ay nasa tamang kondisyon, kumakain ng balanseng pagkain, at hindi laging tinatamaan ng sakit. Ang prinsipyo dito ay simple: healthy breeders, healthy eggs, healthy chicks. Kung hindi maganda ang pinanggalingan ng itlog, kahit anong incubator ang gamitin mo, mahina pa rin ang hatchability. Pampito, bigyang pansin ang edad ng inahin. Kung sobrang bata pa ang inahin, halimbawa ay pullet stage pa lang, mababa ang fertility at kadalasan maliit at hindi consistent ang itlog. Kung sobrang tanda naman, humihina na ang kalidad ng reproductive system, kaya bumababa ang hatch rate. Ang pinakamagandang edad ng inahin ay nasa pagitan ng 1.5 hanggang 3 taon. Sa edad na ito, nasa prime stage sila at mas matibay ang quality ng kanilang itlog. Pangwalo, tingnan din ang timbang at consistency ng mga itlog. Hindi naman lahat ay kailangang timbangin ng eksakto, pero mapapansin mo agad kung may sobrang gaan o sobrang bigat. Kapag halos pare-pareho ang timbang at laki, mas maganda ang resulta dahil halos sabay-sabay silang mapipisa. Kapag iba-iba ang sukat, madalas may sisiw na mauuna at may maiiwan, at nagiging mahirap i-manage ang kanilang pag-aalaga pagkatapos. Tandaan, mas maganda kung sabay-sabay mong aalagaan ang mga sisiw kaysa may mga advance at may mga nahuhuli. Pangsiyam, pumili ng itlog na sariwa. Ang itlog na hindi hihigit sa 7 araw mula nang mapisa ay may pinakamataas na fertility rate. Kapag masyado ng luma, humihina ang embryo at bumababa ang chance na mapisa. Maraming breeder ang nagtatabi ng itlog ng halos 2 linggo bago isalang at dito bumabagsak ang hatch rate nila. Kaya ang pinakamainam na gawin ay kolektahin ang itlog araw-araw at isalang agad sa tamang panahon. Tandaan na habang mas bago ang itlog, mas mataas ang chance ng tagumpay. Pang-10, gamitin ang candling test. Ito ay isang simpleng paraan para silipin ang loob ng itlog gamit ang ilaw o flashlight. Dito mo makikita kung nasa gitna ang yolk at hindi masyadong malikot. Kapag ang yolk ay dumidikit sa shell o lumulutang, hindi maganda ang quality para sa incubation. Sa candling din malalaman kung may early development na nagsisimula o kung blank or infertile ang itlog. Isa itong maliit na hakbang pero napakalaking tulong para masiguro na ang isinasalang mo ay may potensyal na maging sisiw. Ngayon, bukod sa 10 pamantayang ito, may mga dagdag na bagay pang dapat bigyang pansin. Una, ang tamang storage ng itlog bago isalang. Hindi pwedeng itambak lang ito kung saan-saan. Dapat nakalagay ito sa lugar na malamig pero hindi basa, at nakatagilid sa tamang anggulo. Ang sobrang init o sobrang lamig ay parehong nakakasira sa embryo. Karaniwan, in-store ito sa temperatura na nasa pagitan ng 18 hanggang 22 degrees Celsius para manatiling viable. Pangalawa, dapat iwasan ang matagal na pagtambak. Kung may plano kang magpa-incubate, mas maganda kung may schedule ka at hindi lang naghihintay ng dami ng itlog. Kapag matagal na nakaimbak, bumababa ang hatch rate. Kaya't mainam ang rotation system kung saan isinasalang agad ang mga sariwang itlog habang may bagong koleksyon. Pangatlo, maging maingat sa paghawak. Ang embryo sa loob ng itlog ay napakasensitibo. Kahit simpleng pag-uga o pagbagsak mula sa mababang distansya, pwedeng ikamatay ng embryo. Kaya dapat maingat sa paghawak, parang hawak mo ay kristal. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit maraming breeders ang nagtataka kung bakit bagsak ang hatch rate nila kahit maganda naman ang incubator. Ang totoo, sa handling palang bagsak na. Kung seryoso ka sa pagpapalahi, tandaan mo, nagsisimula ang tagumpay sa tamang pagpili ng itlog at sa tamang proseso ng incubation. Huwag kang umasa sa tsamba. Ang bawat detalye mula sa shell, sukat, hugis, hanggang sa tamang init at halumigmig ay may epekto sa hatch rate at sa kalusugan ng sisiw. Kapag tama ang simula, mas malakas ang magiging tandang at mas matatag ang magiging inahin. Kung marami kang natutunan sa video na ito, bigyan mo ng like at i-share para mas maraming breeder ang makinabang. Mag-subscribe ka rin at pindutin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating future videos. At para mas interactive, i-comment mo sa baba. Ano ang pinakamalaking pagkakamali na nagawa mo noon sa pagpili o pag-incubate ng itlog? Gusto kong mabasa yan dahil dito tayo lahat natututo at lumalakas bilang komunidad ng mga breeder. Tandaan, hindi sapat ang magpalahi lang. Dapat marunong ka ring pumili ng tama, mag-apply ng tama, at magdesisyon ng tama. Doon nagsisimula ang tunay na pag-usad ng ating pagpapalahi. At ayon mga idol, hanggang dito na lang ang video na ito. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Ito pong muli ang Sabongista TV ni Sir Bob. Mabuhay po kayong lahat and God bless!